Ayan, magandang magandang araw uli mga kabarangay. Nandito tayo sa isa sa ating mga rirespondohan na nasira ng bagyo si Michelle, ang ating mga kabarangay dito.
Uy, Christine! Hindi Michelle, gaga.
At together with Balele Health Workers, binibisita natin ang mga nawarak na bahay dito sa ating barangay. Ganyan kamahal kayo ng sanggunian, hindi kayo pababayaan at ng ating pamahalaan. At siyempre, nangunguna ang ating Balele Health Workers at BNS Ops. Ayan o, habang chinecheck nila ang ating mga bahay na no. Yung sa dulo, sa dulo, sa dulo, doon, yun. Hops, kitang-kita nyo naman ha. O, ayan, o, warak na warak yan, mga kabarangay. O, warak na warak yan. Ayan, o. Nalipad yan ang hangin nung kasagsagan ni Michelle. Eh, ni Michelle, ni Christine. Hindi pa tapos si Christine. Tapos na si Christine, eh, iba naman ang binabanggit na pangalan ng bagyo. Ayan. At tawag naman saan ang iahampong na matuloy ang pangalan ni Leon Ko. Ang tapang noon na, Leon eh. Ang tapang ng Leon na yun.
Sabi ng hindi Michelle.
Ayan.
At yung Michelle Peter ang sinasabi.
Ayan.
Yung loob, yan yung kwarto.
Yung sa kwarto, yung dulong yun, nawakwak.
Ay, yung kusina pala, butas na.
Kusina yun.
Kusina.
Ari naman yung kuha na nawakwak.
Huwag mo na isama yung tapis. Huwag mo na isama yung tapis ko.
Ayan.
Huwag mo na isama yung tapis ko. <laughs> Kaya ginalang yung tapis.
Teka, kunan natin yung ano, yung binisita ni ano.
Binisita ko na.
Teka, kunan natin.
Oo, yun.
Kunan natin yon.
Yung kwarto.
Diyan sa taas bubong.
Ayan. Ayan, oh, kita nyo naman ang bubong. Talagang warak-warak-warak, butas-butas.
Hindi na may nakabitin na siya.
Ayan, hops. At dito sa kabila.
Naalis.
At dito sa kabila, mga kabarangay, tingnan natin. Ayun, doon.
Kabayo. Are-are nakabitin ang silin din eh.
Saan nakabitin? Ko, tingnan nyo naman, may nakabitin pansilya at tangke ng silin para lang huwag kumawang ang bubong.
Yan, tangke ng silin. At nataas yan.
Ayan, oh, nataas daw yan. Oops. Grabe na ito. At talaga namang ika nga, ay tingnan nyo naman ang mga butas-butas, oh.
Grabe. Grabe, grabe.
Oh, ayan yan, nakukuha niya ng bagyo.
Ayan, sinira.
So, sobra at talagang kailangan talaga respondehin ng ating mga BHW
Grabe.
Salamat.
ang ating mga bahay na nawarak. So, at least nakita na nila na yung pinasi nila mga papel ay talagang umuugma doon sa description ng bahay talaga nawasak. Ayan, mabuti kung ang bahay ay gano'n rin kalaki na ika nga ay babagong ayos ang bubong. Eh pagka ganitong talagang mga nasa slum area or Oh, kita nyo naman ang ating mga volunteers. Pagkasisipag ng ating mga BSW at BNS. Oh, ayan oh. Kaya magpasalamat tayo sa kanila at kahit papaano ay talagang sila ay dinagampanan nila ng maayos ang kanilang tungkulin upang ang ating barangay at ang ating pamayanan ay maging matiwasay at kaaya-aya sa ibang lugar. Tayo nagiging isang magandang halimbawa ng isang magandang komunidad sa samahan at sa pakikipag-ugnayan ng sangguniang barangay sa bawat isa. So, pwede ba kayong bumabay mga BSW? Bye-bye. O, ayan, salamat sa kanilang lahat. O, ayan ho. Sige, thank you so much for watching.